Gaano ba karaming farmers ang makikinabang? I think kailangan natin maging makatotohanan. Tinignan ko kanina yung figure ni Madam. Naka-allocate sa buong Isabela na bibilhin na kaban ay one hundred thousand. Ngayon, hahatiin mo yung one hundred thousand depende sa ektarya na sinasakang palay dito sa buong Isabela. Since ang Isabela, ang sinasakang palay ay one thousand five hundred lamang, napakaliit na porsyento yun. So ang lumalabas na computation, ang bibilhin lang ng N F A sa atin out of the one hundred thousand ay eight hundred forty-one period. Hindi naman sa nagreklamo tayo, pero kailangan lang natin maging transparent. Alright? Ngayon, eight hundred forty-one kabans para sa buong munisipyo ng Reina Mercedes. Ilang ektarya ang pinapalay? one thousand five hundred. Ilan ang pinoproduce ng one thousand five hundred na ektarya? Pinompute namin kanina, one hundred fifty thousand kabans. So kung one hundred fifty thousand kabans ang production ng Reina Mercedes at eight hundred kabans lang ang bibilhin ng N F A, parang wala. Wala. Alright. Mabuti na lang nagkakaintindihan tayo lahat. Pero okay lang yun, well appreciated sa N F A. They're doing their best.